Mula sa pagiging dishwasher sa isang maliit na resort sa Bohol, ngayon ay isa nang bigatin sa kusina ang 35 anyos na si Karl Vincent Manlapaz ng San Jose City, Nueva Ecija, na kasalukuyang Executive Chef ng Mama Lou's Group Holdings Incorporation, isang lumalawak na kumpanya ng mga restaurant na may presensya sa Alabang, South Batangas, Tagaytay, Clark, Bataan at iba't ibang bahagi ng NCR. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon ng tiyaga, determinasyon at walang sawang pagsusumikap. Dahil pagka-graduate niya ng engineering sa kolehiyo ay nag-umpisa siya bilang cleaner sa Macau kung saan naglilinis siya ng toilet, nagbubuhat ng basura at nagtatrabaho bilang part-time kitchen helper para masuportahan ang sarili sa abroad. Pagbalik ng Pilipinas ay dito na pumasok sa isang maliit na resort si Chef Karl sa Bohol bilang tagahugas ng pinggan kung saan siya nabigyan ng oportunidad para madiskubre ang kanyang husay sa pagluluto. Aniya, biglang nag-resign ang head cook sa resort na kanyang pinagtatrabahuhan at doon ay tinanggap niya ang hamon na maging kapalit nito nang humiling ng carbonara ang kanyang boss. Kaya ginamit niya ang kaalaman niyang nakuha sa Macau para iluto ito. Nabihag ng kanyang carbonara ang puso ng kanyang boss at mula roon ay sunod-sunod na ang kanyang promosyon mula head cook hanggang maging kitchen supervisor.
Magsimula tayo sa baba. <laughs> Doon nyo kasi maintindihan kung ano talaga ang environment sa isang kusina. At saka wag tayong mamili <laughs> ng magandang kusina. Kung binigyan tayo ng pangit na kusina, nilagay tayo doon dahil may purpose. So, tayo mag-ayos. Meron kasi mapapasukan tayo na pangit ang kusina, merong maganda.
Dahil sa dedikasyon, pinag-aral siya ng kanyang boss sa culinary school sa Cebu noong 2022 at dito tuluyang nahasa ang kanyang galing sa kusina.
Parang blessing in disguise po na sinubukan ko maging dishwasher. Kasi doon naman po nagsisimula lahat sa pinakababa. Makikilala mo lahat ng tao, lahat ng tao sa kusina, maiintindihan mo kung paano talaga ang galawan.
Pagkatapos ng 8 taong pamamalagi sa Bohol, bumalik siya sa Nueva Ecija at nagtrabaho sa mga kilalang kainan tulad ng Jobs Park sa Talavera at Dominic's by Le Feliz Victoria sa San Jose City.
Sa isang culinary competition ay nakilala niya ang mga kinatawan ng Mama Lou's Group at dito na nagsimula ang bago niyang yugto bilang executive chef. Ngayon, bilang isang leader sa kusina, hindi na lamang siya nakatutok sa pagluluto. Kabilang sa kanyang mga tungkulin ang menu development, food cost control, research and development, at pagpapahusay ng restaurant operations.
Dream come true po siya and mas madali intindihin yung mga tao mo below you kasi napagdaanan mo yung trabaho nila. So kung ano yung kailangan nila, alam mo yung ibibigay mo sa dishwashing o kung ano kailangan nila.
Siya rin ay aktibong kalahok sa mga culinary competition tulad ng Philippine Culinary Cup at Barilla Pasta Asia Championship kung saan umaasa siyang manalo para sa Mama Lou's Group ngayong 2025. Isang malaking layunin din ni Chef Karl ang itaguyod ang Filipino cuisine, lalo na sa pamamagitan ng Fatima's Filipino Halal, ang kauna-unahang certified halal restaurant ng Mama Lou's Group na nag-aalok ng Filipino dishes hindi lamang para sa Muslim community kundi para sa lahat. Ngayon, habang patuloy ang kanyang pag-angat, nananatili sa puso niya ang simpleng pangarap, ang muling magkaroon ng sarili niyang restaurant. Isang bagay na muntik na niyang makamit bago pumasok ang pandemya. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.